Magandang araw mga mahal kong anak at apo. Halina't magsama-sama tayo ngayon sa isa na namang makabuluhang kwento na tiyak na kapupulutan natin ng aral ating tunghayan, ang kwento ni Juan Tamad. Tapusin natin ang maikling kwento na siguradong may matututuhan kayo. Huwag niyo ring kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel, mga anak. Noong unang panahon, may isang binatang ang pangalan ay Juan. Pero hindi basta-bastang Juan, siya si Juan Tamad, kilalang kilala sa buong baryo dahil sa kanyang katamaran. Sa halip na magtrabaho o tumulong sa bahay, mas gusto niyang humiga, matulog, at maghintay ng swerte. Isang mainit na hapon, naglalakad si Juan sa tabing ilog. Napagod agad siya kahit sandali pa lang siyang naglalakad. Ay nako, sabi niya habang humihikab. Nakakapagod naman ang buhay. Kung pwede lang, sana may pagkain na lang na kusang lumalapit. Paglingon niya, nakakita siya ng puno ng bayabas. May bunga itong hinog na hinog at mukhang matamis. Yehey, saktong merienda, sigaw ni Juan. Pero imbes na akyatin ang puno para pitasin ang bayabas, humiga siya sa ilalim ng puno at bumuntong hininga. Hmm, aantayin ko na lang na malaglag ang bayabas diretso sa bibig ko, sabi ni Juan. Ayoko nang gumalaw. At doon, nakanganga si Juan buong hapon. Lumipas ang isang oras, dalawang oras, tatlong oras. Nakaramdam siya ng gutom, tapos uhaw, tapos antok ulit. Pero ayaw pa rin niyang gumalaw. Lumipas pa ang oras, nahulog ang bayabas, pero hindi sa bibig niya, kundi sa kanyang noo. Aray! Sigaw ni Juan. Hindi pa rin pala pwedeng lahat ay minamadali o hinihintay lang. Napagtanto ni Juan na kung gusto niya ng bunga, kailangan niyang magsipag. Mula noon, natuto siyang magtrabaho, tumulong sa kanyang nanay, at magtanim ng sarili niyang puno ng bayabas. Aral ng kwento. Ang taong tamad, madalas ay napapahamak o nawawalan. Kung gusto mong umasenso, kailangan mong magsikap, hindi umaasa sa swerte. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang kwento na tiyak ninyong magugustuhan. Mag-iwan ka rin ng komento kung anong kwento ang nais mong ibahagi ko sa susunod. Maraming salamat sa panonood.